Maituturing na most engaged o aktibo ang mga Pilipinong empleyado kumpara sa iba pang manggagawa sa Timog Silangang Asya. Sa kabila nito, Pilipino naman ang pinakamalungkot at may posibilidad na lumipat ng trabaho. Ito ang lumabas sa survey ng Gallup, isang global analytics and advisory firm na isinagawa sa isandaan at anim na pung bansa. Paliwanag ng Gallup, ang mga empleyadong engaged ay yung mga aktibo at may malasakit sa trabaho, masigasig dahil natutugunan ang kanilang pangangailangan, may oportunidad na matuto at may pakiramdam na kabilang o involved sila sa trabaho. thirty-eight percent ng mga Pilipino ang nagsabing engaged o aktibo sila sa trabaho noong twenty twenty-four, pinakamataas sa buong Timog Silangang Asya. Sinundan ng Thailand na may thirty-three percent habang pangatlo ang Indonesia, twenty-seven percent. Sa kabilang banda, tatlo sa bawat limang Pilipinong manggagawa naman ang disengaged. Sila yung quiet o loud quitters na hindi na produktibo dahil hindi natutugunan ang pangangailangan sa trabaho. Kasabay nito, seventy-four percent ng mga Pilipino ang gusto na ng bagong pagkakakitaan. Sa katunayan, tatlo sa bawat limang empleyado ang planong mag-resign at naghahanap na ng lilipatang kumpanya. Nanguna rin ang Pilipinas sa mga bansa sa Timog Silangang Asya kung saan may loneliest workers o pakiramdam na nag-iisa ang manggagawa. Pangalawa naman ang mga ito sa pinaka-stressed habang tatlo sa bawat sampung Pilipino ang karaniwang nakakaramdam ng galit at lungkot habang nasa trabaho. Samantala, thirty-five percent naman ng mga Pilipinong empleyado ang masaya, kontento o thriving sa kanilang pinapasukan. Sa kabuuan, bumaba sa twenty-one percent ang employee engagement sa buong mundo na dating twenty-three percent dahil ito sa kawalang koneksyon ng mga employer sa kanilang manggagawa. Nalugi rin ng four hundred thirty-eight billion dollars ang ekonomiya dahil sa bumabang productivity ng mga empleyado sa buong mundo. Para maresolba ito, iminungkahi ng Gallup sa mga kumpanyang mag-invest sa pagsasanay ng mga manager, magturo ng coaching techniques at pag-igihin ang well-being ng mga manager sa trabaho. Para sa The Situation Report, ito si Liezel Once ng D Z R H News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.